Agoy! Agoy! <laughs> Agoy! Agoy! Ang dami itlog. Grabe. Dito kayo nagsipag-itlogan lahat ah.
Tapos tayo ngayon sa Madre de Agua. Kaya ito, darak sa mais lang muna ha.
2, 3, 4. Apat yung akin nabibilang. Marami itlog yan eh. Ang ganda ng nguso nito, puti oh. <laughs> Puti yung nguso guys oh. Ah, ganda ng, ayun, dalawa sila oh. Puti ang nguso oh. Yung iba kasi itim eh. Ayun oh. Mga itim. Itim ang nguso.
Ito, kumain ka na kumain na marami. Malapit ka na manganak.
Ito ang buhay ni Kabokal's sa ating mini farm, Lagare. Yan, Lagare. Yan talaga. Kung gusto mong umasenso, sabi nga, hindi po pwedeng masipag ka lang. Kailangan masipag na masipag. <laughs>
Boss, okay lang mag-vlog ako?
Oo, sige.
I guess may bago tayong customer. Ayun. Dito lang to sa may katabi ko halos. Ayan. Ano, dalawang tray yung sabi kaya lang. Isang tray pa lang ngayon. Kung gusto mo, habol ko na lang bukas yung isang tray.
Sige, sige, boss.
Sige. And thank you.
O, bili na kayo. Masarap yung itlog dito.
Ayan. Baka may gusto ko batiin.
Oh, sige, okay lang, boss.
<laughs> Ayan guys, ito po yung pagawaan ng pintuan dito sa halos likod ko lang. Yan, along the highway sila. Pero halos likod ko lang. So kung kayo po ay mga may bagong gawang bahay dyan, ayun, gumagawa sila ng mga pintuan. Ano pa ba ginagawa mo dito? Mga upuan?
Cabinet, upuan, dining table.
Cabinet, upuan. Ano pangalan mo, sir?
Willie, Willie.
Yeah, kay Sir Willie. Ayan, so pwede nyo kay PM. Dito po kami sa Barangay Bulak. Barangay Bulak na to, no? Barangay Bulak, Santa Maria, Bulacan. Ayan, oh, gaganda ng pintuan nila guys, oh. Oh, di ba? Ito yung mga ano to, no? Mga gawa niyo na to lahat, no? Ay, gaganda, oh. Oh. Ayan guys, sa PM lang kayo kung gusto niyo magpagawa ng pintuan kay Sir Willie. Ayan, sir, ano, magpapagtabi pa ba kita ng isang tray?
Isang tray pa.
Isang tray pa.
Para sa mga tao.
Oh, sige, baka bukas na lang. Sige, thank you.
Okay, salamat, salamat.
Ayan guys. So, dumadami ang ating customer. Thank you, sir.
Thank you, thank you.
Amazing na buhay. Guys, can you see the look? <laughs> Ayan, can you see the look? Meron man tayo na misa. Ito, sa tingin ko sabay-sabay. Kasi tatlo na kaagad yung nasisipat ko eh. Ay, hindi ko muna siya nilalapitan para hindi siya magambala. Pero tatlo na yung nasisipat ko. Basang-basa pa yung dalawa, mukhang kapipisa lang. Ayan, unlike po doon sa previous na kinuha natin, mga paisa-isa nga. Ito maganda pisaan nito, sabay-sabay. Oh. Ayan oh, dami na guys oh. Can you see the look? <laughs> <laughs> Ayan, maganda to. Magaling to maglimlim tong inahin na to. Ayan oh. 1, 2, 3, 4. Apat yung aking nabibilang. Marami itlog yan eh. Maraming maraming inipuan yan. So yan, mamaya titignan natin. Ayan, panibagong ducklings na naman at marami pong waiting. Ayan, maraming gustong bumili ng ducklings. Kaya lang sablay tayo sa dalawa kasi pa isa-isa po yung pisaan. Ayan, pero ito, yan, isasama natin doon sa mga nauna na pa isa-isa. Yan oh. Oh, ang cute oh. Ang cute oh. 1, 2, 3, 4. Ayan, mamaya guys, tingnan natin kung ilan talaga. Pero ayoko muna siyang gambalain. Ayan, update naman tayo kay Dumpo Giant. Ito yung mga dekalb natin, kumakain pa. Ayan, ang dami na nangingitlog doon, no? Ayan, so dito tayo guys. Kay Dumpo naman tayo. Okay na si Dumpo. After 5 dosage of penicillin. <laughs> Nakalimang turok si Kolokoy. Yung mga kambing natin, no? Ano? Ubos na? Aba, ang galing talaga. Ubos na yung Madre de Agua, darak sa mais, molasses at asin na may kasamang bitamina na pula. <laughs> Ayan. Ayan po yung kanila kinakain pag umaga. Pana natin kasi inaagawan sila ng manok. Eh, sinasara ko. Dagol! Ayos ba tayo dyan, brother? Ubos mo na rin? Ah, ang galing talaga ang dagol ko ah. Very good talaga ang dagol ko. Ang galing na talaga si dagol guys. Oh. Tinurukan ko pa to ng ivermectin kahapon uli. Yan. Para magtuloy-tuloy na yung paggaling ng kanyang galis. Kasi ginalis po, doon po sa mga bago sa channel ko, ginalis po si Dagol. Itong buong batok na to. Ano yan, napuno po ng galis. Pero ngayon ay magaling na. Ayan, oh. Malambot na uli, oh. Kasi nung ano eh, parang kalyo ba? Parang kalyo. Pero ngayon malambot na siya. Effective talaga yung ano, ivermectin sa mga galis. Yung ating mga Rhode Islands. May isa tayong pinalilimlim dito. Ayun oh. Meron siyang nililimliman dito. Ayun, kumakain doon sa baba. Malinis naman, oh. Malinis naman. Sabi nila messy daw ang Rhode Island maglimlim. Pero so far ay malinis naman po siya maglimlim. Yan. Kaya tingnan natin kung maganda magpisa. Yan, ito naman sinubukan ko lang kasi umupo eh. Naglimlim eh. Pinatuloy ko na. <laughs> Ayan, ito si Dumpo. Pakainin natin.
And nagkukulang na ako sa Madre de Agua guys, kaya yung ating mga manok na Rhode Island at Kabir, Shamo, Dongtao, wala muna silang Madre de Agua for now kasi ang Madre de Agua ay naka-allocate sa mga baboy, kambing at sa ating mga Dekalb Brown. Ayan, so ito lang muna. Ayan. Ayan guys, kumakain na si Dumpo. Kumakain na si Dumpo. Yehey! Magaling na yung kanyang pagmumukha. <laughs> So, siya lang po ang Shamo na may violet na mukha. <laughs> Walang yan. Yan guys, malakas na. Magana na kumain si Dumpo. Okay, so alright na. Akala ko matitegi bells. Buti na lang, malakas talagang Shamo guys. Ang lakas ng resistensya nila. Diyan din ako. Ito, hindi nagkakasakit ng mga Shamo ko na guys. Yung Dongtao, Shamo, hindi nagkakasakit yung mga yan. Matitibay ang katawan nila. Ayan o. Lagyan natin dito at nangangawit na ako. <laughs> Dito ka nga. Gagawin pa ako eh, ha? Oh, kain ka muna dyan, ha? Kain ka lang dyan, ha? Ayan. So, ayan po si Dumpo Giant. Looking good na, magaling na. Pero dyan lang muna siya. At si Tanaka naman yung kanyang partner, eh, huminto rin naman sa pag-itlog. At para maglilimlim, eh, umuupo rin sa pugaran eh. So nilagyan ko ng fake eggs. Pagkatuluyan po naglimlim ay patutuloyin ko rin. Palilimlim ako sa kanya yung mga ibang itlog ng ano, Rhode Island at Kabir. Para makatipid sa kuryente <laughs> ng incubator.
Yeah. Ayan guys, so damo naman ngayon. Naubusan nila yung kanilang dalak sa mais. So damo naman. Ngayon damo guys, oh. Pati damo nanunuyo. Sobra init. Kahapon ko lang kinuha to. Kaya ako pag kumukuha ako ngayon, dala-dalawang sako na lang. Halimbawa ngayon, kukuha ako. Yung para ngayon lang, saka para kinabukasan. Kasi pagka tinatlong araw ko pa, wala na. Tuyo na. Sobrang init. Ikaw, kumain ka na kumain na marami. Malapit ka na mga anak. Ah, Bambi. Ha? Sige. Ay, ang dami. Bambi ko yan eh. Ang laki ng tummy ng Bambi ko ah. Laki ng tummy ah. Yan guys, malapit na manganak si Bambi. March 6 ang kanyang ika 145 days.
Pero ano yan guys ha, 145 to 155 days. Yan po ang tawag doon, due date niya. So ito hindi ko inuubos para meron pa sila mamaya hapon. Yan, kalahati lang bibigay ko. Kasi maghahanap pa ng damo mamaya yan eh. Yan. Ito bang pang snack nila mamaya. <laughs> Napakahirap kasi magsakate ngayon, mainit pa. Yan, kalat natin para. Eh yun namang ano guys, yun namang pinapakain nating darak sa mais saka molasses, Madre de Agua saka asin. Tapos may vitamins pa. Eh malaking bagay niya para sa kanila. So itong damo, parang ano na lang to eh, extender na lang nila to eh. Pero ang nutrients talaga, doon ang gagaling sa ating pakain na ano, yung sa kanilang morning meal. Yan to.
Nakita niyo yung tiyan ni Bambi guys, oh. Oh. Umbok na umbok na. Laki ng tiyan. Ang laki ng tiyan ng Bambi ko. Laki ng tummy. Si Tisay gumaganda na rin guys, oh. Gumaganda na rin si Tisay. Oh, damo nila eh, ano na, oh. Manilaw-nilaw. Lakas kumain dagol talaga, oh. Ah, dagol. Ah, kala mo aabutin mo ako, ah. <laughs> Yeah. Ayan si Dagul. Ayan po. So, ayan. Tapos na tayo dito. Namamahinga na at tapos na kumain itong mga to. And ayan, nalinisan natin mga kulungan nila. Ito si Trisha at kanyang mga anak. Oh, ang gaganda na, oh. Oh. Ayan kanyang mga anak guys, oh. Nagpupo ka bang bago? Walang pupo? Ah, galing ah. Walang pupo ah. Yan. O, dedede na naman kayo? Dedede na naman kayo? Yan guys. It's dede time.
Yan po, ang anak ni Trisha. 9 na piraso. Yan, 9 na piraso pa rin. Wala pong nabawas. And siyempre yung si Kimberly. Yan, ready for action. Napurga na. And ready for action. Waiting na po siya. Ito po ay ikatlong paglalandi niya. Pinalipas nga po natin yung dalawa. So sa ikatlong paglalandi niya ay pabubulugan na natin siya kay Kanor. Si Trish, si Kimberly. Ayan. And ito naman si Basha at ang kanyang mga anak. Lalaki ng anak ni Basha talaga guys, oh. Naungusan pa yung anak ni Trisha. Samantalang nauna ng isang araw yun. Ang ganda ng nguso nito, puti oh. <laughs> Puti yung nguso guys, oh. Ah, ganda ng, ayun, dalawa sila oh. Puti ang nguso oh. Yung iba kasi itim eh. Ayan oh. Mga itim. Itim ang nguso. Oh. Ayan. Bumangon na yung nanay. Yan po si Basha. Si Kulukot. Kulukot ang mukha. <laughs> Ano yung ginagawa mo? Ano yan? Collect na tayo ng itlog bago tayo magpalit ng tubig ng ating mga Muscovy ducks. Hello, chickens! <laughs> Hello, chickens! Give me that egg! Binaon nyo na naman yung itlog nyo. Yan. Ito plastic tray na yung ginamit ko guys, oh. Para ano, sure ball yung karton kasi delikado. Ano eh, malambot ba? Agoy! Agoy! <laughs> Agoy! Agoy! Ang dami itlog. Grabe. Dito kayo nagsipag-itlogan lahat ah. Talagang ano, favorite spot nyo ito. Pero ba't na, para naubos yung ano, yung damo guys. <laughs> Magre-refill na naman ako. Di-refill ang damo nito mga to eh. Naubos nila eh. Dami oh. Dito nagsipag-itlogan kaya pala napakarami lang kayo dito. Tatluhan. <laughs> Tatluhan ko mangitlog. Tatlong inahin sa isang ano, itlogan. Pero in fairness, hindi nababasa guys oh. Yan ang maganda sa ano, sa Dekalb Brown oh. Hindi sila nanunuka ng itlog, hindi nila ano, kinakain yung itlog nila. Sa Rhode Island eh, ano eh. Yung ating mga Rhode Island dito, nanunuka yung ano. Minsan, nakita ko may butas na. Wala na, hindi na pwede incubate yun. Yan. And up, up, up.
Ayan. Ito mukhang marami din, oh. Kaya lang ayoko na siyang iangat. Kaya mamaya babalikan ko yan. Babalikan ko. Pero ito, oh, dami na kaagad, oh. Ayan, so balik tayo sa ating mga Muscovy duck. Ito ang buhay ni Kabokal's sa ating mini farm, Lagare. Ayan, Lagare. Ayan talaga. Kung gusto mong umasenso, sabi nga, hindi po pwedeng masipag ka lang. Kailangan masipag na masipag. <laughs>
Ayan guys, so bago tayo magpakain, palit muna ng tubig. Kasi magiinuman yan eh. Magiinuman yan mamaya pag kumain na sila. So ito araw-araw natin pinapalitan. Kasi dito sila naliligo, dito umiinom. Kaya mabilis dumumi. Ayan, so tiyaga-tiyaga lang muna kayo mga pato ko ha. Pato ko. Mga bibi ko ha. At pagka tayo nakabuelo na, magkakaroon kayo ng malaking paliguan. Ayan, pagka tayo umasenso na, bibili ko kayo ng dagat. <laughs> Dagat talaga. Yan. Hindi lang simpleng paliguan, dagat ay bibili ko sa inyo. Gusto niyo ba yan? <laughs> Joke lang. Yan. Tapos, palit tayo. Dalawang balde lang naman to eh. Ayan, dalawang balde lang yan guys. Ah, lakas mo lumipat. Hindi ko siguro naputulan yon. Ah, isa naglilimlim yun guys. Isa sa naglilimlim. Kaya pala nakalilipad pa, hindi ko naputulan pa. Ayan. Ito, pangalawang balde. Yan ay sapat na sa kanila maghapon. So, enjoy na sila dyan guys. Enjoy na yan. So, ngayon, magpapakain na tayo. Laki dito. Kain na. Ayan. Wait lang. Wala muna Madre de Agua ha. Kasi tapos tayo ngayon sa Madre de Agua. Kaya ito, darak sa mais lang muna ha. Sarap naman yan. Oh. Okay. Kumain kayo mabuti at para lumaki kayo mabilis. Ayan.
Yan guys. Ito mga Muscovy duck talagang wala tayong problema. <laughs> Yeah, bulol pa. Talagang ano, hindi nagkakasakit. Basta pakain nila natin umaga hapon. At meron silang lubluban dyan. O, masaya na sila. Ito, hindi pa napuputulan. Isa to sa naglilimlim eh. Kaya nakalilipad eh. Pagkatapos na maglimlim yan, puputulan ko rin ng bagwis yan. Yan, kapos tayo sa Madre de Agua guys, oh. Nakita niyo yung background natin. Kita niyo ba? Mamaya papakita ko. Ano na? Manipis na manipis na talaga na agad. Then, sobra pa init. Kaya hindi masyado nakakausbong. Oh, ayan. Sila.
Ayan po. So, yan po ang ating update sa mga Muscovy duck. So, tuloy-tuloy lang kanilang pagbi-breed. Ito, medyo maganda pisaan ito. Yung dalawang pinakita ko last time, paisa-isa kasi ang pisa. Ang tagal ng interval, kaya paisa-isa yung tabi ko ng sisiw. Unfortunately, namatay po yung dalawa. And tatlo na lang yung natira doon. So, kailangan talaga maganda pagka sisiw pa lang na ganyang kabata, kasama yung nanay muna kahit mga 3 araw, 4 na araw. Para mainitan lang muna sila. Or kung may ilaw kayo na pampainit, maganda rin yon kung may ilaw. Ayan. Pero ito magaling to inahin na to, sabay-sabay. Gusto na oh. Yan, naaagad kasi guys oh. Oh, nakita nyo. Pakita ko sa inyo. Yan yung taniman natin. Yung sa labas ay hindi pa rin kasi masyado nakaka-recover. Ayan oh. Ito yung tuyo. Ito medyo hindi ko pa na-harvestan yan. Yan, dyan tayo kukuha. Dyan ako kukuha mamaya. Yung sa part na yan na medyo green. Pero kukunti lang kasi yan eh. Kasi maninipis, maninipis lang yan oh. Parang mga ilang piraso lang na dahon yan. Ganito lang yan oh. Oh. Ganito lang yan. Kaya ilang piraso lang yung nakakuha natin para tayo makakuha ng 5 kilo. 5 kilo na nga lang eh. Para lang sa ano. Para lang sa baboy, Dekalb Brown, saka sa kambing na lang. Yung mga manok saka itong mga Muscovy duck ay hindi ko na lang muna binibigyan ngayon ng Madre de Agua. Yan, para ano, magkasya ba? Kasi sobrang maagad eh pagka lahat sila ay kakain. Kasi 15 kilos kasi ang kailangan ko a day kung lahat sila ay kakain yan.
Kaya ano, nag-minor tayo sa ibang alaga natin ng Madre de Agua. Yun nga lang, lumaki ang gastos ko sa darak sa mais. Kasi yung darak sa mais na nagpuno sa kakulangan ng Madre de Agua eh. Yun po, chain reaction talaga pagka nagkulang tayo sa alternatibong pakain, talagang gagastos tayo. Yun po. Eh, wala tayong magagawa, El Nino eh. Napakainit. At yan, hindi siya masyadong makaariba. And ang ating mga alaga ay marami na. Yan sila. Si Chloe. May time bomb sa katabi niya. <laughs> Chloe. Ito yung ating nilagay ko muna rito yung dalawa nating original na kabirhens. Kasi pinatigil ko muna sa pag-itlog, pinagpapahinga ko. Oh, kasi ano, lugon na lugon yung likod. Nakakawawa naman kung nasasampahan na nasasampahan. At ganyan yung likod nila na ano, lugon. So ginawa ko, pinurga ko, and then nilagay ko rito. Kaya si Bogart ay nakakulong din doon sa kabila. Ayan. And then ito, mayroon tayong nagbabalik clinic. Ito yung nasa clinic dati, last week lang nasa clinic to. Ibinalik ko na nga to kasi malakas na kumain eh. Wala, nakalugmok na naman doon at hindi na naman kumakain. Kaya in-isolate ko na naman siya. Ito baka hindi ko nagamutin. <laughs> Kasi nakadami na siya ng antibiotic last week eh. Tapos ito na naman. Baka talaga bumibigay ng mga organs niya kasi mga thunders na nga itong mga Dekalb Browns natin. Yan, kaya ito eh malamang matinola to. Masarap yan guys. Nagtinola na ako ng ano, dami ko na itinolang ano eh, <laughs> Dekalb Brown na nakaraan eh. Sarap. Parang native talaga siya kasi mga thunders na nga eh. Kaya yung lasa niya parang kahalintulad ng native talaga. Ayan. Then meron din tayo pasyente rito. Ayan. Yung mga kabir. Yan yung ating mga dumalagang kabir, mga pasyente natin yan, may sipon. Pero ito malakas naman siya, kumain siya eh. Ano? Oh. Kumain siya eh. Hindi ko lang alam ba't pagka nandoon siya, ayaw niya kumain. Tapos nakatalungko lang siya sa isang sulok. Hayaan ko lang muna ng ganyan. Baka kung ano, kung okay naman siya, kung kumakain naman siya na nakahawlang ganyan, dito ko na lang siya paiitlogin. Ganun na lang mangyayari dyan. Dito natin siya pakakainin ng layer feeds. Kung ano yung kinakain ng mga kasama niya, yan din nakakainin niya para mangitlog siya rito. And then dyan na lang natin kukolektahin. Baka ganun na lang. Pero hindi ko na ititirahin ng antibiotic to. Kasi kung talagang wala na, wala na yan. Para mapakinabangan din. Kung talagang ano na, ayun, oh, parang nabubuwal siya. Kung wala na talaga, eh, tinola. Ngayon talaga eh.
Ayun, oh, kumakain siya. Ayan, so ito, yung ating mga ducklings nga. Nilagyan ko muna ng harang. Pero yan naman eh, hanggang mamaya lang yan or pinakamatagal na yung hanggang bukas. Titignan ko muna yung mga ibang itlog kung napisa na para hindi sila lumabas. Kasi sa experience ko, pag lumalabas siya kasama yung mga anak, nagkakaroon ng mortality. Hindi ko alam kung baka na-stampede or tinutuka ng malalaki. Kaya maganda, secure sila dyan sa loob. Pagka nilabas ko, diretso brooder. Diretso brooder muna, hindi yung gagala-gala sila dito na mamatayan kasi sayang. Ayan sila. Tapos na magsika yung ating mga Muscovy duck, guys. Ito yung isa, naninimot pa. Ano, Chloe? Salamat ka, nakarecover si Dumpo. Ha? <laughs> Ayan, so hindi nakapanood. Ito yung nakakagat kay Dumpo Giant natin, yung ating Shamu. Dumpo Giant, nakagat niya, nakita niyo yung pangil niya, no? Bumaon sa mukha ni Dumpo Giant yung pangil na yan. <laughs> Baon hanggang sa leeg. Ayun, no? Nakita niyo yung pangil niyan. Ibinaon niya sa pagmumukha ni Dumpo Giant yan. <laughs> Yan, kasalanan din Dumpo kasi sinabong-sabong niya siguro. Ayan, nakagat siya. Yan po.
Ayan guys, ako yung uupo muna. Yeah. Yan, very tiring din talaga guys yung ganitong trabaho, farming. Lalo-lalo na kung wala kayong tauhan. Talagang ano, nakakapagod talaga. Kaya lang, syempre, gawa nung gusto ko nga yung ginagawa ko. At ito talaga yung gusto kong gawin hanggang tumanda ako. Okay lang, nakakayanan natin. Unlike kasi yung hindi mo gusto yung ginagawa mo, talagang hirap ka. Ayan, pero yun nga, sabi ko nga, kung gusto nating umasenso, kailangan nating sipagan talaga eh. Hindi lang basta masipag eh. Meron ako napanood eh. Yaman niya talaga, nag-umpisa lang din siya sa wala. Nag-umpisa lang siya sa maliit na negosyo. And then ngayon, napakayaman na. Meron akong isang sinabi niya na tumatak sa isip ko. Kung gusto mong umasenso, hindi po pwedeng masipag ka lang. Kailangan masipag na masipag ka. So yun, tumatak sa isip ko yun guys. So isa yun sa nagpapaalab ng aking damdamin. <laughs> Hindi, isa yun sa ginagawa kong inspirasyon sa tuwing ako po'y napapagod. Yun yung tao na yun na umasenso ng todo dahil po sa kanyang kasipagan. Hindi rin nakatapos ng pag-aaral, pero madiskarte sa buhay at nilahukan niya ng sobrang sipag talaga at diskarte sa buhay. So yun po ang aking maibabahagi sa inyo ngayon guys. Kung gusto niyo po talagang umasenso sa buhay, sa kahit na anong larangan, hindi lamang po sa farming, kahit anong larangan ang gusto niyo gawin, basta po legal at wala po kayong inaargabyadong tao, kapwa-tao, ay okay na okay po yun. Basta mabuti kayong tao, may pangarap kayo, sipag at diskarte lang po talaga. And syempre, wag po tayong makakalimot na tumawag sa ating Panginoon. Yan, hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Muli ako nagpapasalamat sa lahat po ng mga solid kabokal sa inyong patuloy na suporta. And sa mga silent viewers ko po, maraming maraming salamat. And syempre, shoutout po sa ating kaibigan na si Sir Boyet from US. And shoutout din po kay Ma'am Gina OM. Ayan. So, hanggang dito na lang guys. Sana po nag-enjoy kayo. Maraming salamat. Muli, ito ang inyong Kabokal's Farmer na nagsasabing sabay-sabay tayo mangarap, magsikap at higit sa lahat ay kumilos at siguradong uunlad ang ating amazing na buhay. Bye-bye!